Nagpapahalo nga, naghalo nga ulit sila, no? Para dito, yan, sakto naman siguro yan. Sa part na yan. Si brother, hindi na nagre-react to eh.
Wala kami guys.
So, yan. Tapos yung ating nga pa yung palang lintel beam, no, para sa ating bintana. So, yan. Yan, inuna natin yan.
thirty lang kami dito ah.
Ah?
Starting namin thirty lang.
thirty?
Oo. Kasi matira doon, forty-five lahat eh.
forty-five.
Oo, fifteen matira.
So, gawin mong, so, pwedeng twenty buhos natin.
Ah, thirty lang eh.
Hindi, twenty-five yung ano natin eh.
five?
twenty-five to eh.
Ah, five yan?
Oo. Kung forty-five yan, do twenty yung buhos natin.
twenty, twenty na lang.
Ang taas. Para isang patong lang tayo.
Oo.
O, yun. So, yun. So. Sigurado ka forty-five yan ha, galing sa finish.
Oo, forty-five to. Sukat na.
So, twenty ang buhos natin dyan.
Oo.
So, lagyan mo pa ng, ah, tawag nito, parang quarter C sa ibabaw.
Bago dito.
Oo, doon sa, kasi twenty, kumapal siya eh, no?
Oo, bago, bago mag twenty.
Bago mag twenty ha.
Oo.
Galing sa twenty, kuha ka ng four, four centimeters ha. Tapos, pag ganun, tapos lagyan mong quarter C ha. Kasi kumapal tayo eh.